Oh, what's up mga kalilingaw? Dito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong vlog. At samahan niyo ako at dumating na yung inorder kong galing sa Shopee. Yung dishwashing po mga kalilingaw. At ito ipapakita ko sa inyo ang laman nito. Para maya maya magawa ko na to. May timpla ko. Bali DIY ito mga kalilingaw. Nakita ko lang to sa mga ginagawa ng iba. Ngayon sinubukan ko umorder para gawin ko rin kung papaano, kung talagang ito'y totoo mga kalilingaw. Samahan niyo ako at ito na papakita ko sa inyo yung anong laman nito. Ayan po. Ito, ayan, titingnan nyo yung nakalagay. Ayan. Kaya maya maya titimplahin natin to mga kalilingaw. Ano? At mayroon naman tong mga ingredients nakalagay dyan at mayroong nakasulat kung paano gawin. Kaya tara, samahan nyo ako dahil gagawin namin to. Ano? Kukuha ako ng mga gamit ko. At ito, bubuksan natin, titingnan natin yung kung ilan yung nakalagay doon sa loob. Kasi nakabalot to ng husto mga kalilingaw at medyo mabigat. Mabigat yung mga ingredients niya. Maganda po dahil yung lalagyan nila sobrang kapal. Saka yung nakatip, talagang matibay yung pagkatip. At ito na po. Kaya titingnan nyo yung mga ingredients niya. Oh. Ito yung mabango.
Na panghalo, saka yung parang gel. Ano, ito nakalagay sa plastic. Lahat naman po nakalagay sa plastic, ano. Ito yung kulay orange. Yun yung matindi ang ano yan, dala dahil mabango na, at saka may ano, ito yung iba, yung mga panghalo na yan, yung pangtanggal ng mga sibo, ganon. Yan, kompleto po siya. So ito yung parang ano, ang tawag nito. Sa maya-maya, titimplahin na. Ay, ito na po nakalagay dito sa record na nakasulat. Dito na yung tubig natin na 14 na litrong tubig. Ngayon, ang unahin natin itong ano, SEE. Ito po yung nasa listahan na bubuhos natin dito sa tubig, sa timba, dahan-dahan, paikot po. Ayan. Ikot lang po siya ng ikot. Maya-maya, susunod naman natin tong ano, surfactant. Ano? Ganun po ang sistema na paghalo po nito, mga kalilingaw. Ang grabeng proseso. Pero apat na klase lang naman to ang halo natin. Kaya lang dandahan lang po. Ganun po ang paggawa nito, mga kalilingaw. Buhos tapos hanggang sa matapos. Unti-unti. Yan, ganito po ang sistema, mga kalilingaw, itong paggawa nitong dishwashing. Galing po to sa Wise Cleaner po. Yan, susunod po natin yung pagbuhos ang surfactant. Ang paggawa po nito, gugupitin po lang ng maliit yung plastic para unti-unti siyang ano, tapon din, pagbuhos po unti-unti din paikot. Yan. Ganun po ang sistema nito.
Ito po, subaybayan nyo lang pong paggawa ko nito. Ganun po ang paggawa nito ng Wise Cleaner, dishwashing. Yan, ganito lang po ang paggawa. Unti-unting pagbuhos.
Ayun, na isusunod natin mga kalilingaw. Ito na, premix. Masik na natin to. Ibuhos, tapos haluin mabuti ang laman. Isik at ibuhos. Drinks bottle, haluin mabuti. Yun, tanggalin natin na seal niya. Yung bango. Ayun mga kalilingaw. Yun. Tapos haluin mabuti. Yan. Yun, haluin natin mabuti. Nagbago yung kulay niya mga kalilingaw.
Yun. Wala. Parang umapaw na yata mga kalilingao ah. Ito na naman. Aawas ko yata. No? Haluin natin mabuti. So, ito na yung mga gamit ko mga kalilingao, yung buti. Ayan oh. Ito yung lalagyan ko mga kalilingao. Ayan. So, ayan. Ngayon, dito na yung takalang ko. Ayan. So, ngayon, mag-umpisa na tayo, ano. Tingnan natin mga kalilingao. Ayan. Wow. Sobrang lapot oh. So, ayun na. Ganda niya oh. Oh. Ito siya mga kalilingao, hindi ko muna ito lalagyan ng depende kung hindi muna ako maglalagay ng posting, gawa ng sample ko lang po ito. At ito gawin ko nito eh, pamigay ko po to sa mga kilala ko, ganyan, kapitbahay. Yun na. Hanap pala tayo ng papatungan niya. Yun po. So ito na yung ano niya.
Yan. So dito yung takip ko. Yan. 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 So, nangyari nito, ito lang muna sa tabi. Tignan natin kung ilang buti ang maabot niya mga kalilingaw. Ano? Bango. Ayan po. Ang sinara ko na lang diretso. Para, ayan. Kala mo gulaman, no? Yan.
So, matapos na to mga kalilinggaw. Last na bote na lang ito. Bali magawa ko mga 30 pirasong bote. Bali isang timbang ano mga kalilinggaw. Ito yung resulta niya. So, mayroong mga kunti-unting natitira para pang linis dun sa ano mo, mga plato. Ayan. Bali may extra pa pala siyang ano na, you know. Kung talagang isagad mo, punuin mo ng husto, ayan. Yan siguro. Yan. Sagad. Yan, ito po siya mga kalilinggaw. Mga 30 piraso yung nagawa ko. Kaso lang hindi masyadong puno. Mayroon siyang ano, agwat dito sa bunganga ng bote. Kaya gawin natin dito. Ilang. Mayroon siyang natitirang konti. Yan na. So yun lang pinapakita ko sa inyo mga kalilinggaw. Itong sa isang timba nito, ito yung nagawa ko na bali 30 bote na 500 ml. Ano? Pero sa costing nito, siguro kung kasali yung tubig, bali sa ito lang ano, inorder ko sa Shopee na ano, mga halagang ano to eh, na 300, 313. Tapos yung bote 120. Yun na, mga mahigit 400 na. Magkakahalaga to ng mga ano, 450 siguro, mga ganon. Ngayon, kung ibibenta nyo to, depende na po sa inyo. Pero sa akin, bali sample ko pa lang to ang ginawa. Pamigay ko po to mga kalilinggaw. So yun lang pinapakita ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod po. Shout out po sa lahat. Bye bye.